Oh, ganda ng araw natin ngayon mga kainags, ano? Ah, pagkagising natin, <laughs> pero pero kulang ako sa tulog. Uh, nakatulog man ako, mababaw lang yung tulog ko. Yan. Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasan man kayo ngayong araw na to.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
At masyado tayong nag-enjoy sa panunood ng River Maya kagabi mga kainags, ano? Grabe. So nakauwi na kami, alauna na, kasi nga syempre bumiyahe pa tayo mula Red Deer. Red Deer, tapos nung umuwi kami, nako, foggy yung daanan, ano? Medyo nakakatakot kasi nga umuulan, di ba? Mabuti naman ngayon ay magandang araw natin, magandang panahon natin. Yan, nako po, Panginoon, ganda. Ay, sarap samantalahin kasi sigurado nito mga katapusan ng September, mga October, first week ng October, baka hindi na tayo makapagsuot ng <laughs> ng t-shirt sa, sa labas ng bahay natin, ano? Yan, ako, grabe, enjoy tayo sa River Maya, no? Grabe. Ay, so maraming maraming salamat nga pala doon sa mga ano natin, mga subscribers, viewers na tumawag sa akin nung tayo'y nanood ng River Maya. Sobrang na-enjoy ko, sobrang na-appreciate ko po talaga. Sobrang napasaya nyo ako. Tsaka syempre masaya din ako dahil nakita ko yung yung saya nyo nung nagkita tayo, nung nag-meet tayo, yung mga body language nyo. Habang nag-e-edit nga ako ka, ka, kagabi. <laughs> Grabe. Ah, sobrang tuwa ko kasi na nakikita ko doon sa sa video habang nag-e-edit ako yung mga body language nyo, kung gaano kayo kasaya. Ako rin kung gaano ako kasaya, lahat tayo masaya. Especially nakapanood tayo ng River Maya. So maraming maraming salamat. Tsaka maraming maraming salamat din doon sa mga nag-message sa akin na nakatira sa Red Deer, na iniimbitahan ako sa kanilang bahay na dumaan. Yan, maraming maraming salamat. Meron pa ako isa nabasa lately lang kay Richard. Yan. Maraming salamat sa iyo, Richard. In-invite niya rin tayo. Marami pa, marami pa nag-invite. Tapos marami ring mga nagtatanong sa, sa me, nag, nag-message sa akin kung pupunta raw ba ako ng Red Deer, uh, kung matutuloy daw ba ako. Yan. Uh, parang magkita tayo. Yan. Maraming maraming salamat po talaga. Thank you very much. Kaya kulang na kulang yung oras natin. Ipapasok muna ako at nasisira yung aking uh, paningin, mga kainags. <laughs> Alam niyo naman, mahina na, mahina na yung mata natin sa, sa, sa araw. Dito muna tayo sa backyard mga kainags, ano? Tapos nga pala, um, maraming maraming salamat ulit sa mga nag-message sa akin na nagsasabi na magkita raw tayo sa Calgary. Yan, doon sa mga hindi po nakakaalam, kami po ay inisponsoran ng uh, Elements Residences. Yan. Uh, sila po ay nagtitinda ng mga building sa Pasig City, sa Maynila. At sa mga interesado po na bumili or interesadong magtanong about sa mga condominium sa Pilipinas, iscan nyo lang po yan at Nandyan po lahat ng impormasyon. May mga katanungan kayo, sila ang sasagot. Yan. So sila po ang ano ang nag-sponsor para magkita-kita kami nila. Mark Carino, Ina Andolong, Rice Velasquez, Alwin at Emma at marami pang ibang mga YouTuber na mga kaibigan natin dito sa Canada mga kainags. Ano. Yan, pupunta po kami ng Calgary sa October four and five, araw ng Biyernes at Sabado. Ayan, araw ng Biyernes, October four at araw ng Sabado sa October five. Kita po tayo, punta po kayo pag may time kayo para naman ma-meet namin kayong lahat. At saka syempre ito, sa totoo lang, hindi ko pa nami-meet ng personal si Rice Velasquez at si Ina Andolong. At ito rin yung first time na magkikita-kita kami. So ito po ang magandang pagkakataon kung malapit lang kayo sa Southeast Calgary or kung gusto nyo pumunta kahit na malayo kayo. Ito na po yung time para magkita-kita tayo. Yan, maraming maraming salamat po. Kailangan ko magsuot ng salamin talaga. Sunglass. Yan. Tsaka nga pala mga kainags, maraming maraming salamat nga pala sa nag-sponsor ng damit na to, no? Two, two years ago, meron nagpadala ng pera sa akin eh. <laughs> Maraming salamat, ano. Uh, thank you very much. Ito na yon, binili ko ng t-shirt. Tapos ano nga pala, gusto ko rin magpasalamat sa Spot Pinoy mga kainags, no? Dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi ako magiging guest, eh hindi ako makakapunta ng Calgary. <laughs> Yan kasi uh, binilhan na, meron na akong ticket na eroplano papuntang Calgary mga kainags, ano? Sponsored by uh, Elements Residences. Yan. Sa, at salamat sa Spot Pinoy. Thank you very much. Sila na yung nag-asikaso ng lahat. Kasi alam naman nila at alam nyo naman na hindi ako naglo-long drive. Ayaw na ayaw ko naglo-long drive mga kainags. Ano, pinakamahabang biyahe lang sa akin na maximum ay isang oras. <laughs> Kaya maraming maraming salamat yan kay Idol Mark Carino. Yan, <laughs> thank you. Siya yung talagang pinaka middleman natin, ano, na, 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 nakipag-usap sa atin. Zion! Stop! No, come here. Come here. Yan. <laughs> No. Yun mga kainags, ano, ganun nga. Kaya thank you very much. Nako, tingnan mo. So meron na akong ticket, eroplano mga kainags, ano, pupunta ng Calgary. Oh, grabe no. Libre yun mga kainags, ha? Libre yun. Sponsored by uh, uh, Elements Residences, back and forth. Pati ganun din syempre yung papunta ko ng airport, pabalik ng airport, pati yung Airbnb, pagkain, sagot yun mga kainags, ano. Tapos yung five and six, uh, napanood nyo naman sa Spot Pinoy, di ba? Nabanggit na rin nila na pupunta kami ng Banff Sunday, which is uh, October uh, six, di ba? Banff, maglilibot kami. Di ba mga kainags, ano? So syempre may allowance din kami. Bibigyan din kami ng allowance. O, di ba? So, ano yan, sponsored uli ng uh, Elements Residences. Maraming maraming salamat sa inyo. Yan, tagal ko nang hindi nakapunta ng Banff. Kailan ba ako huling pumunta ng Banff? twenty seventeen, mabihira. <laughs> Kung hindi pa dahil sa Spot Pinoy at sa Elements Residences sa kanilang sponsor, ay hindi ako makakagala ng ganong kalayo. <laughs> Di ba mga kainags? No, yan, maraming maraming salamat. Siyempre sa Panginoon, unang-una sa lahat. At unti-unting natutupad ang ating mga pangarap. Sabi nga nila, sabi nga ni Inags, at sabi ng marami, kapag may pangarap ka at wala kang ginagawa sa mga pangarap mo, mananatiling mga pangarap yan. Pero pag may pangarap ka at gusto mong abutin at nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo, mabagal man, matagal, nakakainip man, basta gusto mo ang ginagawa mo para sa mga pangarap mo, hindi natin namamalayan, unti-unti dumarating na pala, unti-unti nafe-feel na natin. At sabi ko nga sa inyo, lahat ng mga paghihirap na ginagawa natin, pagtitiis, sakripisyo para sa mga pangarap natin, para sa ating mga goal, pagdating ng panahon na abot na natin yan, or naaabot na natin yan, yun ang tinatawag na napakasarap, sweet, napakatamis dahil pinaghirapan natin mga kainags, di ba? Yun yung masarap doon eh, no? <laughs> Drama ko, pambihira. Hindi, na, natatouch lang kasi ako kasi syempre mga kainags, ano, first time na nangyayari sa akin to, first time na pinapangarap ko lang, at na pinapangarap ko lang dati, na ngayon, na-realize ko, ito na yung mga pinapangarap ko dati, no? May mag-i-sponsor sa akin, may mag-i-invite sa akin. Yan. Kaya maraming maraming salamat sa lahat. Maraming maraming salamat din sa inyo. Nais ko kayong pasalamatan kahit man lamang isang awitin. Yun, wag na. Wag na natin ituloy yung pagkanta natin at magandang panahon ngayon. Saka na lang tayo kumanta pag yung madilim na, umuulan na. Yun, para ayos yung timing. Wag ngayon, magandang araw. <laughs> Tsaka doon nga pala sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano, si Mahal na Reyna, dapat kasama rin yan sa Calgary. Ganon din, sagot din ng Elements Residences yung kanyang pamasahe. Siyempre, pagkain, yan. Kung ano yung sagot sa akin, gano'n din kay Mahal na Reyna. Kaya lang, ang problema, hindi pwede si Mahal na Reyna. Kasi baka may magtanong, bakit hindi kasama si Mahal na Reyna? Meron po, inoperan din siya ng Spot Pinoy tsaka ng Elements Residences na kasama dapat siya. Ang problema lang, hindi lang makapagpaalam uh, ng agad-agad si Mahal na Reyna sa kanyang trabaho. Kaya, nakabakasyon ka.
Nakabakasyon din kasi yun.
O, tsaka maraming bakasyon. Hindi ganun kadali.
Hindi, nakabakasyon yung, ah, yung head chef ko.
Ah, yung head chef niya.
So, walang mag-aano doon.
Walang mag-ano. Yan. So, ganun. So, sayang, no? May minsan lang mangyari to eh. Sayang eh. So, pero sabi naman ni nila Mark, sabi naman nila Mark ma, pwede ka namang ano, wala na, baka wala nang next time.
Wait up. Next time. Next time. Next.
<laughs> Hindi, sana ano, sana maging maganda ang kakalabasan nitong pagkikita-kita natin. Para next time, pagka Merong, merong mag, pag inoperan ulit tayo, ah, pag inoperan. Ayan, di ba? Depende yan sa kanila. <laughs> Kung iimbitahin uli tayo. Ayan, kaya dapat eh maganda yung gawin, mag, maging maganda yung kakalabasan nung pagpunta natin sa Calgary. Yan, di ba? Siyempre tayo eh sasabihan lang naman tayo kung sasama uli tayo, kung isasama uli nila tayo. Yan. Kung sakali lang. Yun. Kaya nga sabi ko kay Mahal na Reyna, sayang naman yung opportunity na yon.
Huwag mo harap sa akin. Hinarap mo na naman sa akin.
<laughs> Yan, so <laughs> ganun. Ah, uh, sayang, sayang na opportunity. Pero syempre, ganun talaga. Baka, baka lang ano, baka lang may mga maghanap sa kanya. Kasama po sana siya dapat.
Tsaka ayoko siyang kas- ayokong kasama si Kalbo.
Ayaw mo kasama, eh nandito ka sa bahay.
Ayoko kitang kasama.
Gusto mo, benta natin tong bahay, maghiwalay tayo, bumili sa sariling bahay. <laughs>
Sige.
So sabi-sabihin mong ayaw mo akong kasama, matagal mo na sinasabi sa akin yan eh. Noon pang matagal na tayo nagsasama, bago pa lang tayo kinasal eh, matagal mo na sinasabi sa akin yan na ayaw mo akong kasama. Tapos hanggang ngayon, nandito ka pa rin sa tabi ko.
Ikaw ayaw mo umalis.
<laughs> Bihira. Sa, ayaw mo sabi mo sa akin dati eh.
Pinapaalis kita eh.
Siyempre mga kainis, natural sa mga mag-asawa eh, na nag-aasaran ano. Sasabihin ng mahal na rin, matagal na yan, noon pa. Nasa, wala pa kami sa Canada. Ayaw kitang kasama. Ayoko na sa'yo. Pero tingnan mo hanggang ngayon, nandito pa rin, nakadikit pa rin sa akin, siksik pa rin ang siksik. Kung nasaan ako, nandun pa rin. O di ba? Nandito pa rin. Ganyan talaga yan eh. Sasabihin niya, ayoko na sa'yo, hindi na kita mahal, hindi na kita gusto. Pero wag ka. Ah, lagi, lagi nasa tabi ko.
Uy, mahiya ka.
<laughs>
<laughs> Tumatabi ba ako sa'yo? Kapal, kapal ng mukha mo.
Ay, tabi pa rin ang tabi. Tingnan mo hanggang ngayon, nandito pa rin sa tabi ko.
Doon ka sa ano.
Kaya nasa Pilipinas hanggang ngayon, tingnan mo ngayon, nasa Canada, nandito pa rin sa akin. Nasa tabi ko pa rin. <laughs> Yan. Hindi, siyempre, mga kainis, ano, natural lang sa mga mag-asawa yan, mga nagbibiro, nag-aasaran. Pero si Mahal na rin na pag napikon sa akin yan, nako eh, may hawak ng ano yung pambambo. <laughs> Tumahimik ka. Hindi na ako natutuwa sa'yo. <laughs> Yan, so tara. Baka kainin muna natin ng breakfast si Mahal na Reyna. Baka mamaya pagka hindi pa nakakain yan eh. Baka pag...
Eh, umpisahan mo na mag-general cleaning. May darating kang bisita eh.
Oo nga pala, no? Meron tayong darating na bisita sa September twenty-five, twenty-six, twenty-seven. Yan. Mga kaibigan natin mula sa Pilipinas. Naga-around the world yan. Mga retired. Mga retired couple na sila. Yan. So, pasok na tayo mga kainags, ano? Meron tayong pasok ngayong araw na to. Hirap talaga. Kulang ako sa tulog. Siguro tulog ko lang mga apat na oras tapos mababaw lang. Yan kasi syempre na ano eh, no? Uh, masyado akong naging masaya kagabi. Overwhelmed, napanood natin River Maya ulit, ulitin ko uli. Masayang masaya ako, marami tayong mga na-meet na mga subscribers, viewers. Grabe, grabe yung saya ko. Kaya habang natutulog siguro ako para ako nakangiti na
Nagbumabalik yung mga alaala na na-meet natin yung mga subscribers. Thank you very much. At saka syempre doon sa mga nanood, uh, nag-comment, thank you very much. Maraming maraming salamat. Yan. Ah, pero kailangan natin pumasok ngayon. Pero pagka ganitong puyat ako, hindi ako umiinom ng ano mga kainags, ano, hindi ako umiinom ng mga Red Bull kasi hindi maganda sa ah, para sa akin ano. Ah, ayoko uminom ng mga energy drink kasi may mga nababalitaan ako ng mga pag nasobrahan sa pag-inom eh nai-stroke. Yan. Nai-stroke kasi ano, siyempre yung katawan natin, uh, pinipilit natin ano, no, pinipilit natin gumising. Tsaka siyempre alam natin pagka uminom tayo ng mga energy drink ay talagang gigisingin ang katawan mo, isip mo, alive na alive ka. Pero sa kabila pala ng lahat ng yon ay inaabuso natin ang ating katawan. Pinipilit natin ang ating katawan. Pero siyempre gan- ganun talaga. Well, minsan wala talaga tayong magagawa, kailangan talaga natin gawin yun, eh, no? Yan. Pero sa akin lang naman yun, mga kainags, sa akin lang naman yun. Pero si, siyempre pag halimbawa long drive, <laughs> kala mo nag long drive eh, no? Kulang talaga ako sa tulog. Minsan umiinom din ako ng ano, umiinom talaga ako ng energy drink minsan. Minsan, pero pag mga ganitong senaryo lang, puyat lang tayo, tapos papasok lang naman tayo sa trabaho, malapit lang naman. Mag-work tayo, hindi ako umiinom ng energy drink. Ini, isa sa mga iniiwasan ko yan. Uh, at hindi na pwede sa, sa edad natin, sa age natin, hindi na pwede yung mga energy drink. Pwede naman, pero iniiwasan ko lang talaga mga kainags, ano. At uh, alam niyo naman, hey, <laughs> ano tayo, health, health conscious na tayo ngayon eh. Marami na rin kasi ako mga napanood na vlogger na umiinom ng energy drink. Na tapos kinikwento nila na, na mild stroke sila. Kasi nga raw eh, parang na-abuse yung katawan nila. Kumbaga kulang sila sa tulog tapos eh iinom sila ng energy drink na parang pinipilit nila yung kanilang katawan para kumilos ng kumilos instead na ipahinga. Ganda ng ano natin ngayon, ganda ng araw natin ngayon, ano. Pag sa gabi, nagsising, nagsisingle digit na yung ano, yung ating temperature. Na uh, positive eight, positive nine, yan, ganyan. Ibig sabihin malamig na sa gabi. Pero pag sa umaga, katulad ngayon, uh, ngayon positive eighteen ngayon mga kainags, ano, positive one eight ngayong araw na to. Pero sa gabi, mga positive nine, yan, positive ten, positive eight. Unti-unti nang nagpaparamdam ang lamig, unti-unti nang dumarating ang fall, yung klima ng fall, yan. Next week fall na mga kainags, ano, grabe, bilis. Tapos na ang summer, tapos na ang maliligayang araw. <laughs> Yan, so dito na tayo sa, sa work natin. Ay, Panginoon, napakasarap. Maraming maraming salamat. Ay, ganda ng araw, grabe. Kahapon, eh, no? Kahit maulan, kahit nakakatuwa doon kahapon sa, sa River Maya nung nanood tayo, kahit na umuulan, ang daming nakapila, ang daming pumunta, no? Kaya tuwan-tuwa yung River Maya, sila, sila Bamboo. Kasi bago sila mag-perform, umikot muna sila, tiningnan nila muna yung mga ano, mga mga fans nila. Sabi nila, kasi kinuwento nila eh, habang nagko-concert sila, sabi nila, maraming maraming salamat, sobrang na-appreciate namin kahit na umuulan. Nakita namin kayo nagtsatsagang maghintay.
Para lang mapanood ang bandang Rivermaya. Syempre naman, die hard Rivermaya tayo since before. Matagal ko na rin nababanggit to previously. Dati doon sa Merix, kasi yung Merix sa U-, mala-, tapat ng U S T yan, eh, sa Espanya. Diyan kami dati nakatira sa may four two seven Vicente G. Cruz Street, Sampaloc, Maynila. Nung ako, nung aking college days. Pero wala na yung bahay namin eh, demolish na demolish na. Nakitira ako doon sa kamag-anak ko. Mga nineteen nineties yun mga kainags, ano. Tapos ah, nanonood ako sa Chatterbox, sa Mabini. Yan, dami yan eh. Campo, ayan yung mga pinapanooran namin dati ng mga banda, no. Mga pinapanood namin bandang Eraserheads, Alamid, ah, After Image, Cookie Chua, mga banda nung araw, nakakatuwa. Ah, yung si ano, Parokya ni Edgar, o di ba mga kainags, ano. Papasok muna ako mga kainags ha. At nako po Panginoon, ganda ng araw. Yan. Pasensya na kayo mga kainags ha, kasi baka <laughs> napapansin nyo puro ako Rivermaya yung nasa bibig ko. Yan, hindi pa kasi ako makamove on. Na-over ano pa ako, parang wow. Para bang hindi ako makapaniwala na totoong nabuo, nabuo, ibig sabihin totoong nasa harapan ko uli sila, kumpleto sila. Kasi huli ko silang napanood thirty years ago na kumpleto sila. Tapos nung nineteen ninety-eight nga umalis na si Bamboo sa kanila, di ba? At least kumbaga parang ngayon, ah, syempre, fanatic ako ng Rivermaya kaya talagang masaya. Di ba? <laughs> Ay, mali pa. Mamaya pa pala akong magbibihis. So mga kainags, ano, maraming maraming salamat ha. Uh, don't forget to subscribe, click the like button, leave your comments. Maraming maraming salamat. Kita tayo sa videos. Hanggang sa muli.